Hello mga idol. So happy Monday. So dili happy kay natay bagyong umalabot, no. So atong i-check mga idol, gawas ta. So time check na mga idol, alas dose trenta sa udto mga idol. Medyo wala pa ikon mga idol, no. So taligsik-taligsik pa mga idol. Asa man to eh? Mugawas unta ko mga idol, ang problema kay mabasa ang atong kamera mga idol. Okay. Mga idol. Update na karon, no. So alas dose trenta sa pan paniudto. So mao na atong motor mga idol. So medyo dili pa kaayo kusog ang ulan. Mugawas na mga idol. Arita pa. Opya man popcorn. Update sa ulan ba? Ha? Apat na mabot. Bitaw. Doon na lang gid bitaw. Ah, moy. Namon to koy kon ron.
Tira?
Na-cancel na lang kay baha man sila ha. Hmm. Kuan pa ni pisik-pisik pa ni siya. Wala pa gani. Hmm.
Kita.
Hmm. So update ta mga idol, no. Update ta sa lagay ng panahon. <laughs> Lagi. <laughs> Lagay ng panahon.
So amping ta kanunay mga idol. Diba, boss? Yes. Ala gyud. Oh, atak sa gyud kay sumandi ay. Mo atak sad ko be. Kay basin mawaw niya ang kuan. Basin mawalaw niya ang signal ba. Kuyawan ta. Full charge naman gani ko karon sa mga power bank. Okay. Di mabawan ba basin niya brano tinuog kalit. Patay. Okay mga idol, mo rin ni atong update karon mga idol. So alas dose y medya sa kahapon. Oh, sa oh, idol. <laughs> Oh. Ano mga idol?